Hola mga sis! Ito na nga pala yung karugtong ng vlog ko last time.
Pag
Pagkagaling nga namin ng Saint Peter Basilica, naglakad lang kami papunta dito sa Jollibee.
ka B
Malapit lang to sa Vatican, nasa fifteen minutes walk lang siya. Kahit meron naman Jollibee sa Madrid, curious lang talaga kami kung anong lasa ng Jollibee dito sa Italy.
kahit Madrid,
Sabi ko nga last time, madaming nagsasabi na mas masarap daw ang Jollibee dito sa Italy kaysa doon sa Madrid.
Italy,
At malalaman natin yan mamaya pag naka-order na kami.
At
At napansin ko lang na maraming Pinoy ang nagtatrabaho dito sa Jollibee nila.
kami
Ito na nga po pala yung mga orders namin.
ila nag
Order kami ng dalawang spaghetti, tag two piece na chicken, dalawang fries at saka dalawang drinks.
T N
Tignan nyo naman tong kasama ko, kumakain ng naka-shades.
Mainit
Init daw kasi yung mga kinakain niya.
niya.
Hindi ko sure kung nasasarapan talaga siya o kaya gutom lang talaga siya. Ako naman ang susunod na titikim.
Ako siya.
Nagpa-order din pala ako ng isang rice. Ewan ko ba, hinahanap ko talaga yung rice nung araw na yan kasi kahapon hindi kami nakapag-rice.
S
Ngayon, dahil natikman na namin ang Jollibee dito, i-reveal na namin kung alin yung mas masarap.
to rap
Para sa amin ay same lang po sila.
pala
Pareho lang po ng lasa ang Jollibee Italy at ang Jollibee Madrid.
Madrid ang
Pareho naman po silang masarap. Ang masasabi ko lang ay wala talagang tatalo sa Jollibee ng Pilipinas. Pagkatapos nga namin kumain ay naglakad-lakad na lang muna kami dito sa mga street nila. At sobrang lamig ng mga oras na yan.
at kaya
Tignan nyo naman yung itsura ko, nangangatal talaga ako sa lamig.
madami
Dami din palang nagtitinda dito sa labas at sobrang mura lang yung mga tinitinda nila. Pero hindi naman kami bumili kasi wala naman kaming paglalagyan.
pero
Nasabi ko nga sa inyo na wala kaming maleta pagpunta dito sa Italy. Tag isang bag lang kami kaya hindi kami pwedeng magbili ng kung ano-ano.
tali no
Pamamasyal nga lang ang pinunta namin dito at hindi pagsha-shopping.
ping
Dumidilim na rin ng mga oras na yan kaya nag-decide kami na magpunta na ng terminal bus.
wala
Wala naman na kaming ibang mapuntahan kasi wala naman kaming mga kaibigan dito.
to
Hindi na lang kami nag-book ng hotel ng gabing yan kasi doon na lang kami mag-i-stay sa airport.
port
Sayang lang din kasi kung mag-hotel pa kami kasi maaga yung flight namin.
alas
Alas sais ng umaga yung flight namin kaya ilang oras lang naman ang hihintayin namin.
magme-metro
Magme-metro pala kami papunta ng terminal bus. Hindi nga namin alam kung paano pumunta doon kaya nagtanong-tanong na lang kami.
hindi buti
Buti na lang may Pinay na mabait kaming napagtanungan.
tinuro
Tinuro niya sa amin yung way kung saan kami sasakay.
habang port
Habang papunta kami ng airport, pag-usapan naman natin yung mga nagastos namin sa pagtutour dito sa Italy. Yung ticket namin sa eroplano from Madrid to Italy, two hundred twenty euro ang isa, balikan na yon.
Italy
four hundred forty euro, dalawa na kami doon, nasa twenty-six thousand four hundred naman siya sa peso.
four
Yung food naman namin ay nasa one hundred forty-one point four zero euro, eight thousand five hundred eight naman siya sa peso.
yung so eight
Itong mga sinasabi ko ay sa aming dalawa na to ha.
peso pinagsama
Pinagsama-sama ko na lang lahat ng mga nagastos namin. Sa one night hotel naman namin ay eighty-five euro, five thousand one hundred naman siya sa peso.
namin
Sa mga pamasahe naman namin like bus, metro at saka mga Uber, one hundred twelve point six zero euro naman siya.
so Uber
six thousand seven hundred fifty-six naman siya sa peso.
siya
Yung ticket naman namin sa Vatican ay forty-five each kaya ninety euro, five thousand four hundred pesos naman siya.
siya siya
Yung sa Colosseum naman ay thirty-nine each kaya seventy-eight euro siya sa aming dalawa, four thousand five hundred sixty naman siya sa peso.
ch
Yung mga binili naman naming souvenirs, yung keychain, magnet at rosary, twenty-nine euro siya, one thousand seven hundred forty naman siya sa pesos.
pesos yung twenty
So ang lahat-lahat ng nagastos namin sa two days tour namin sa Italy ay nine hundred seventy-six euro, fifty-eight thousand five hundred sixty naman siya sa pesos.
Euro.
So kung i-divide natin siya sa dalawa, tag four hundred eighty-eight euro lang kami, twenty-nine thousand two hundred eighty pesos naman. Sa pagta-travel, hindi mo naman kailangan gumastos ng malaki.
K.
Siyempre, pipiliin mo kung saan ka mas makakamura.
Ra.
Bumalik naman na tayo sa aking vlog. Nakasakay na nga pala kami ng bus papuntang airport.
Port.
Medyo malayo nga pala ang airport nila dito sa Italy.
T.
forty-five minutes pala siya by bus. Hindi ko lang sigurado yung last trip ng bus, pero parang ang nakita ko ay ten thirty p m to eleven p m. Ito na nga pala yung view dito sa Italy paggabi.
M. B.
Maganda din pala siya kahit sa gabi, parang Madrid lang din. So paano ba yan? Bye-bye Italy na lang muna for now. Salamat sa dalawang araw na memories namin. Pero sigurado ako, babalik at babalikan ka pa rin namin. Adios!
Andito na nga kami sa airport at sobrang aga namin dumating dito.
eleven p m pa lang ng mga oras na yan.
Kaya seven hours pa kaming mag-i-stay dito sa airport.
Tinignan nga namin yung flight namin.
At sinubukan namin mag-check-in na.
Yun nga lang, hindi pa pwede. Sobrang aga pa daw.
Totoo nga naman kasi alas sais pa ng umaga yung flight namin.
Kaya naghanap na lang kami ng pwede naming matulugan.
Ginawa naming panlatag yung mga damit naming madudumi. Kailangan din makatulog ni Sak kahit konti kasi may pasok pa siya kinabukasan.
After seven hours na paghihintay, sa wakas flight na namin.
Ang sarap talaga mag-travel, no?
I-comment nyo na lang dyan mga sis kung saan nyo gusto kami next na magpunta.
Basta ngayong taon, sa part muna ng Europe tayo magta-travel.
Andito na pala kami sa loob ng eroplano.
At katulad nung pagpunta namin dito, magkahiwalay kami ng upuan ni Sak.
Ayun nga pala ako sa bandang unahan, kumakaway-kaway pa.
Pagkatapos ng dalawang oras mahigit na biyahe, nandito na kami sa Madrid.
Kailangan na namin magmadaling umuwi sa apartment namin.
Kaya hindi na kami nagmetro at nagtaxi na lang kami.
Para mabilis kami makauwi at makatulog pa tong kasama ko dahil may pasok pa siya mamaya.
Salamat sa panonood mga sis!
Bye!
Bye! I love you all! Mwah!